Ayan mga kadudoy, isang magandang umaga. Maganda na yung init ngayon. Kape po tayo. Ayan. At si Mayang, oh, kape-kape. Ang ganda ng kape. Mag-ikot-ikot tayo dito. Gandang panahon ngayon, walang ulan. Mamayang hapon na naman yung ulan yan. Oh. Ganda yung ulan. Lakad-lakad tayo dito. Tingin-tingin ba? At may mga estudyante na ngayon kasi Lunes. Kagagising ko lang mga kadudoy. Sarap matulog ulan. Ayun nga po at papasalamat tayo sa inyong lahat. Ayan, maganda yung mga panahon dito. Mais nila doon, ang laki ng mga kadudoy. Oh. Kailan lang yan. Oh. Ganda ng mais nila doon sa kabila. Oh. Gaganda ng mga mais nila doon. Ganda ng panahon. Yung likod ng bahay natin, oh, gulo-gulo na. Puro na puno. May niyog pa. Ay mga ano doon yung mga bahay doon, oh. Gaganda ng mga tanawin doon. Ayan nga mga kadudoy at medyo may kasagutan na yung ating mga problemang pinagdadaanan nakaraan, no? Thank you naman at naging okay na yung lahat. Hindi natin alam kung 100% o ganun, pero siyempre basta ganun yung naging resulta. So pumabor po sa atin yung panahon. So thank you Lord talaga na kahit idiin tayo ng mga taong hindi maganda yung intensyon, pero lalabas at lalabas pa rin talaga yung tama. Yun. Good luck na lang dun sa may pasabi-sabi pa na wow, 1.5 million, 10 years na pagkakulong sana all. Yun yung mga taong hambog. Yun. <laughs> Yung mga tunay taong hambog, no? <clears throat> 1.5 daw ako, magbabayad ako 1.5. <clears throat> Okay, kape. <laughs> Pero okay na yung mga kadudoy, wala na tayong ano doon. Hayaan na lang natin. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pinagagawa ngayon. Pa-farm tayo, talagang puspos sa trabaho natin sa pag-pa-farm natin. Hindi po pwedeng wala tayong gagawin. Saka sobra tayong busy. Saka, ay, pinapasalamatan natin talaga yung mga taong nasa tabi ko noon na ako'y parang nabigla lang ba sa mga nangyari noon. Siyempre problema yun, malaking problema. So sa mga tao po talaga, lalo-lalo sa mga solid talaga na Kuwan tawag, naka subaybay, sa mga sponsors po talaga ng aking mga travel noon. <laughs> Akala ng tao dito noon mayaman ako kasi pa-travel-travel ako sa Manila, hindi lang nila alam yung pinagdadaanan ko. Pero salamat talaga sa mga nagbibigay noon ng mga pamasahe, pang allowance ko. Lahat na. Hindi ko na po kayo babanggitin isa-isa. Basta lahat po talaga na nagpinan sa akin noon. So gusto ko lang po sabihin sa lahat na hindi ako nag-iisa sa mga panahong iyon. Ang dami po yun na nakipagtulungan sa akin, sa mga subscribers and viewers po natin na para may panggastos ako talaga. Alam nila kasi umuwi <laughs> ako walang pera eh. At ayan na nga po, medyo maganda yung naging resulta. Medyo natagumpayan natin yung mga bagay-bagay na ginawa sa atin. Sana tuloy-tuloy lang. Huwag na sana sila. <laughs> Huwag nang manggulo na lang ba. Mahirap yun. Abala masyado. Siyempre sa kaduday ko rin at saka sa kay attorney, sa mga kamag-anak ko, pamilya ko, tiyuhin ko sa Manila, kay Jingjing dyan. Lahat sila, mga taong nakapaligid sa akin, nakasubaybay, na hindi bumitiw, yung mga mamis ko dyan, mapasaan man kayo sa buong mundo ng mga OFW, nagtatrabaho. Ang pagka-uwi ko pa lang, mga nagpadala na kayo ng pera kasi alam nyo wala akong pera. Maraming salamat at natagumpayan naman natin itong first step na ginawa natin agad. So makapag-focus tayo sa trabaho. At saka ito na, lumabas na, di ba? Kung ayaw ko na lang pahabain mga kaduday yung istorya kasi magagalit si Kaduday sa akin, na stress kasi yan. <sighs> Pero kung ako lang talaga ang masusunod, kung nag-iisa lang talaga ako sa buhay na walang kaduday sa buhay ko, yan sinasabi ko, alam nyo siguro yung ibig ko sabihin. Pagkakataon ko na ngayon na makagalaw ako dito sa sarili kong bayan. Dito ko rin hahablahin yun. Piperwisyuhin ko rin yun. Doon ka sa nag-file ng kaso, wala na ako doon kay madam. Quits na tayo madam ha. Sana kuwang ka na. Focus ka na lang sa life mo rin at focus man ako sa life ko dito. Pero yung nagplano niyan, yung sobrang paglalaglag sa akin yan, talagang kung ako lang ha, hindi talaga kasi ako masyado mabait eh. Kung ako lang talaga, gustong gusto ko talaga hablahin dito sa amin. Maranasan niya rin, pumunta dito, dito rin siya mag-asikaso ng ano. Kaso, <laughs> may mga nakakausap naman na talaga ako. Kaso, for the wish talaga ni Kaduday na manahimik na lang yung buhay namin kahit na mahirap. So, doon pa rin ako, sa Kaduday ko pa rin ako masusunod.
Ayaw ko bigyan kasi ng kanyan, ng stress. Pero hindi, sabi ko, <laughs> kahit tsuhin ko sa Manila, kahit mag-anak ko doon, anong sabi nila? Dudoy, bultahan mo agad si ano, kasi ganito ganyan. Siya nga ano niyan, ganito ganyan. Eh, sabi ko, bahala na pagdating ng araw. Pero wala, wag na natin, wag na lang. Masaya na tayo makapagtanim-tanim dito mga kadudoy, at saka malawak naman yung inasikaso natin, busy tayo, hayaan mo na. Pero kung ako lang talaga sabi ko, iparanas ko talaga yung hirap na ipinaranas mo sa akin. <laughs> Sige lang, dahil nga sa kaduday natin ay wag na natin nabigyan ano. Pero mga kaduday, maiba tayo. Ganda ng ano doon, no? Ng ano talaga maisan. Ayun, no. At saka pala, may nakakomment pala doon sa video ko, no. Sabi ninyo, siyempre yung mga kasamahan ko sa Taiwan, lalo sila Bro Alvin, si Bro Alvin, matindi si Bro Alvin magbigay ng mga payo, pampatibay ng loob. Parang ganon din yan, nung nagka-problema din siya noon na kami ang magkasama sa Taiwan na naiwan. Problema siya. Kahit pa paano, nagsasabi din ako, pinapalakas ko rin loob niyan. Yeah. So ganon din ang ginawa sa akin nung time na ano na ngayon, medyo ako naman, so palitan lang talagang ang pagkakaibigan ay andyan. Si Ethan, ganon din yung kanya. Kahit alam na ni Ethan na hindi, wala siyang maitulong kasi wala naman talaga sila sa mga panahon pa na iyon. Pero yung kwan niya, yung willingness niya sana na makatulong sa akin at yung alam mo yung sympathy. Feel ko yun eh, bilang ako yung sa problema. Kung sino yung mga taong ano talaga na nahahabag at gustong makatulong sa akin. Feel ko yun. Ayan, siyempre, sila, yung kaibigan kong mamantika, di, joke lang yun. Mahal ko yan eh. Kape tayo, Chubs. Salamat sa inyo, no? At saka nakapuna doon, bakit hindi daw ako nagpasalamat kay Buddy? Si Buddy, sa fishing at saka mga sa pagmapagbigay. Mapagbigay si Buddy nung sa Taiwan pa naman ako. Okay naman si Buddy, mapagbigay. Hindi siya madamot. Tapos mabait naman talaga siya. Tapos ano. Pero kung tatanungin niyo ako, ba't hindi ko siya pinapasalamatan sa kuha na ito, sa pinagdaanan ko? Ako lang ang nakakaalam sa sarili ko nun. Pero hindi ko siya nakakalimutan. Talagang hindi ako nagpapasalamat sa kanya. Ayaw ko magpa-plastic sa inyo mga kadudoy. Sa panahon pa ngayon, ngayon pa ako magpaka-plastic, hindi. Pero wala akong galit sa tao, pero ayaw ko magbigay ng thank you sa kanya. Ako lang ang nakakaalam nun. Ayaw ko na i-social media natin yun.
Kasi siyempre ako ang andito sa sitwasyon, sa kalagayan, ako ang makaka-appreciate sa mga tao. So wag na ninyong ibas, wag na ninyong palakihin ang issue. Kinaklaro ko lang na kinalimutan ko daw si ano, nakalimutan ko. Hindi ko yun nakalimutan mga kadudoy. Sa usaping sa kaso ko, ayaw ko mag-thank you sa kanya. Pero sa pagkakaibigan namin at sa pagsasama noon, okay yun. Walang problema doon. Ayan. At pasalamat pa rin ako sa kanya kasi kahit papaano, ginagabay niya si Pipoy ngayon. Natutuwa ako doon. Kasi ang usapin dito ay sa pagkakalampas natin sa kaso, pagka-survive natin. So hindi ko siya sinasali sa pagpa-thank you. Sa ibang bagay siguro baka mapasalamatan ko siya, pero sa kaso ko, hindi ako magpa-thank you sa kanya. Ganon ako katotoo sa sarili, kahit kaibigan ko pa yan. <laughs> Hindi ako <clears throat> nagpapaka-plastic kasi. <clears throat> Kinaklaro ko lang ha. Sa usapin sa kaso ko, ayaw ko magpa-thank you sa kanya. Pero sa ibang bagay, maaari ko siyang purihin at maaari ko talaga siyang nasa side niya ako kung ano man yung mga ibang mga naging experience namin sa pagsasama ba. Iba yun. Kaya ibukod natin yung mga issue at mga pangyayaring totoo sa buhay. Kasi bawat sa atin ay may mga kanya-kanya na mga pinagdadaanan. Kaya hindi po yun nakalimutan. Talagang ako, totoo lang. Kung sino lang yung ano ko yun. Ako lang nakakaalam yan. At ayun nga. At sana ay intindihan ninyo, unawaan ba. Ngayon, focus na lang tayo dito sa ating mga ginagawa. Move on. Ta, kape! Okay, obra. Okay, panto to. Karon. Adto to karon. Obra. Ayan mga kadudoy, no. Klaro na tayo doon. Ano pa? At sa mga nagbas naman doon, sa akin ng mga yabangers dyan ba na mga natitira pa sa Taiwan <laughs> nakasama natin. Hindi lahat ha, meron lang talaga. Yung mga nagpapasaring sa akin noon na kuan, umalis na daw, bumalik naman sa pinanggalingan niya. Isa lang sasabihin ko sa inyo, babalik din kayo dito at matanda na kayo ng uwi dito. Make sure pag uwi nyo dito, mayaman kayo. Yun lang yung sasabihin ko doon sa mga taong akala nyo naman ay, akala nyo naman noon eh sobrang ano na ako dito. Parang Maliit ako sa paningin ninyo kasi wala na akong trabaho. Mata! So good luck na lang doon sa pambubuli. Yan, yung tawag dyan eh. Pambubuli kasi yan eh. Dapat pag mga ganun, wag na sila mag ano. Siyempre, feel ko yon kasi siyempre wala namang ibang anong sasabihin sa akin ng ganun. So ganun na lang. So good luck na lang, no. Ako dito, kahit na umuwi ako, kahit wala akong pera, kahit wala akong ano, pero marami akong asikasuhin dito. Hindi kami magugutom dito. Mahirap lang. <laughs> Aminado naman ako mga kadudoy, hindi naman kami yayaman dito. Mananatili kaming mahirap, pero buhay. At okay naman. Kahit papaano. Pakape-kape. <laughs> Mamaya tatanim sitaw, oh, di ba? Lalawakan na lang muna yung mga tanim. After a month, after a year, diyan lang tayo magkaalaman kung ano yung mga pinaghirapan natin. So sana wag kasi kayong ganun, masyado kayong kwan, masyado kayong ano sa sarili niyo na ano. Hindi naman kayo inaano kasi. Hindi naman kasi inaano, may papakuan pa kayo sa sarili ninyo. Good luck na lang. Pag darating din ang panahon, uuwi din naman kasi kayo dito sa Pilipinas. Hindi naman ako maniniwala na habang buhay kayo dyan. Kaya igihan na lang ninyo yung pagpapayaman kasi baka mamaya ako binubuli nyo na walang trabaho, pero pagdating ng araw, kayo pala yung pag-uwi dito sa Pilipinas, wala kayong ikabubuhay dito. Good luck na lang. Ako, sanay na ako dito sa hamon ng buhay sa Pinas. Alam ko ang kuwan ko dito. Baka kagaya din kayo ng iba na pag-uwi. Dong, baka kagaya din kayo ng iba na pag-uwi din dito, wala palang mga <laughs> ano, YouTube lang yung inaasahan, tapos kaya takot na takot na masira sa social media kasi diyan lang ang kinabubuhay. Baka ganyan din kayo. So good luck na lang. Pero kung ako sa inyo, wag kasi kayo masyadong mamanliit ng tao. Ako, kung may nagalit man sa akin na viewers noon, eh, ganun lang talaga. Kasi ganun ako magsalita eh. Pure yan. Walang halong ano yan, walang pakimi-kimi kasi ako magsalita. Kaya masakit talaga ang totoo. Pero ganun man ay okay na yun mga kadudoy. Move on, move on na lang tayo. Huwag na kayo masyadong mandiin ng kapwa. Diin nyo pa ako eh. Bigyan nyo pa ako ng matinding problema eh. Ganun din naman. Pantay-pantay lang naman tayo sa mata ng Diyos. Lalabas din naman ang kung ano yung totoo, kung ano yung tama at mali. Gagawan pa tayo na ano. Kanya-kanya tayong sikap. Pwede ba yung ano yun? Kanya-kanya lang tayo. Walang anuhan.
Wala naman akong, hindi naman ako humingi ng kinakain ko sa inyo eh. Tapos ganun kayo makakuha sa atin. Ay. Kaya sana, ganun na lang. Move on, move on na lang bawat isa. Tapos naman na, wala na tayong gagawin. Kundi mag todo na lang tayo sumikap sa buhay. Pagalingan na lang tayo pagdating dito sa Pilipinas. Yun na naman na yan eh. Noy. Pagalingan na lang tayo pagdating dito sa Pilipinas. Kahit na itong ganito kasimple ang buhay ko, hindi ko man ito kinahiya kasi 3 beses pa naman yung kain namin. <laughs> May kasama pa naman kape. <laughs> Uy. At saka basta sa lahat po ng mga tumulong sa akin talaga. Inuulit-ulit ko talaga po na maraming maraming salamat talaga sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. At ganun din sa mga ano dito sa farm ko ngayon, nagpipinance. So meron kasi tayong mga viewers mga kaduday na sponsor ngayon sa pagtatanim ko. Medyo kagaya sa binhi abono, may nagpapadala pa rin sa akin ng kaunti para talagang hindi ako malubog sa mga utang-utang konti. Okay lang yan, bayaran na lang natin pag anihan na. Pag hindi ko kasi yan inalagaan, mas lalo wala akong makukuha, mahirap yun. Ayan, mga palinis ko sa tao, ano yan. Sige lang mga kaduday, survive, survive na lang tayo, no? At sige po, at salamat na. At saka doon sa sobra akong binubuli, magbabayad daw ako ng 1.5 million saka 10 taon ng pagkakakulong. Brad, malabo na mangyari yon, dismiss ng kaso sa akin. Good luck na lang. Pakatotoo ka na lang sa sarili mo. Ganon din naman ako. <laughs> Kay madam, wala na ako doon. Wala ako doon. Hindi na ako makikialam doon. Malayo yun si madam. Yan na lang natin doon. Ano na yun. Pass is pass. Quits na tayo. Wala na akong ano doon. Wala. Kahit kanino man. Okay lang ako. Basta sipagan na lang tayo. Ayan. Mga kaduday, bye-bye. Tayo po ay magkakape. Good luck po sa atin lahat. At abangan ninyo yung ating mga gagawin dito sa probinsya mga kaduday. Marami akong project dito pero utay-utay natin hanggang matapos talaga yan. Ayan. Bye-bye po. Sana ay God bless and thanks God talaga sa magandang naging resulta sa ating laban kasi matinding dagok yung ibinigay sa atin. Yan mga kaduday, ang ganda ng panahon. No? Mamaya magtanim tayo ng sitaw. Ayan. Bye-bye.